Hi guys! We, welcome to my vlog or hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Ay nako. Blessed morning sa lahat. Ipi-flex ko lang yung nabili kong saging. Oh my God, ang laki, 'di ba? Parang ano siya, galing sa ibang bansa. So ayan, anim siya na piraso kasi isa ano na lang, apat na lang kasi kinain na namin. Anim siya, one twenty, one hundred twenty. So pwede na. Diba? Ito yung pinangarap kong saging na ganito kaha laki at saka ganito kakinis. Ayan. So, simulan natin ang pagkain ng lunch. So, ito na lang ila-lunch ko. Wala akong ulam. <laughs> Mondi flavor with banana. So, mag-order ako ulit para sa bahay, sa amin, sa may, para kay tatay.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide.